Ngayon pare, eh, nung pagiging player mo naman, ah, ma- maging ah, collegiate, amateur o pro, eh, naging pasaway ka rin ba? Kahit minsan?
Oh, syempre normal yun, pasaway.
<laughs> Ah, ah, okey.
Sa papagod ka rin eh. Napapagod ka rin eh. Minsan meron kang, ah, lalo na sa P B A, magtatampo ka dahil ang after mo is your contract, di ba?
Mm, mm.
Correct, correct.
Oo.
You have to protect yung, yung stats mo, yung playing time mo. Ang isang ano ko dyan dati, ang attitude ko, pag nakapwesto ka na sa starter, dapat hindi mo na bitawan yan.
Ah.
Hindi ka pwedeng magkasakit, hindi ka pwedeng magka-injured. Yan ang akin.
Oo.
Kasi once na naka, nakabuelo yung kabila, parang ako, nung time ako, nag-start ako sa ilalim, eh, pataas yan, di ba? Ang dami nating gwardiya niyan.
Totoo.
Pagka naka, naka, nagkasakit yung isa, gumanda ang pasok ko, tuloy-tuloy na ako.
Correct.
Ah, hindi na ako bababa. Ganun ang attitude mo.
Ah.
Kasi ang, ang P B A para sa akin, hanggang eight players, yung nine, ten, ang twelve players na tayo dito, nine, ten, twelve, eleven, twelve, yan ang mga delikado eh.
eleven, twelve. Correct.
Ah.
Kasi marami pumapasok, yan ang mga tinatanggal.
Yes, yan yan yung unang napapalitan.
<laughs> Yan ang una napapalitan.
Oo, <laughs> tama, tama.
Eh, ang, ang anong attitude natin? Extend, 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 di ba? Ang contract.
<laughs>